Samantala, nagpulong ang mga telecommunication companies, D I C T Bicol at provincial government ng Masbate upang pag-usapan ang pagpapabilis ng pagbabalik ng komunikasyon at mga pasilidad dito sa lugar. Si Darrel Buena ng P T V Legazpi sa detalye.
Patuloy na nagpapaabot ng tulong ang iba't ibang ahensya ng gobyerno sa Bicol Region sa mga nasalanta ng bagyong Opong sa Masbate makalipas ang higit isang linggo matapos ng pananalasa nito sa lalawigan. Nakiisa ang P D E A Bicol sa patuloy na pagrepack ng mga food packs sa Camp Ola sa Legazpi, Albay para ipamahagi sa mga pamilyang mas nangangailangan ng suporta sa probinsya ng Masbate matapos ang paghagupit ng bagyo. Patuloy na isinasakay sa mga truck ang karagdagang mga food and non-food items para sa mga apektado ng bagyong Opong. Kasama sa mga dagdag na ayuda ang dalawang daang karton ng family packs, limang daan hygiene kits at iba pang pangunahing mga gamit na makakatulong sa paunti-unting pagbangon ng mga residente, lalo na sa Masbate. Samantala, nagsagawa ng meeting ang mga telcos kasabay ng D I C T Bicol at Provincial Government ng Masbate, katuwang ang mga opisyales at kawani ng D I C T. Layo ng pagpupulong na mapataas ang antas ng pagpapabilis ng restoration ng communication facilities. Mula sa P T V Legazpi, Darrel Buena, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.